Sa Polomolok, South Cotabato, timbog ang tatlong individual kabilang na ang isang babae sa buy-bust operation na ikinasa ng otoridad kung saan nasamsam ang mahigit one hundred nine thousand two hundred seventy-six pesos na halaga ng suspected shabu. Ikinasa ang operasyon alauna bente ng madaling araw, Martes, June tenth. Kinilala ang mga naaresto na si alias Zaldi, thirty-six years old, residente ng Polomolok, alias Dex, twenty-eight years old, mula sa bayan ng Tupi, at alias Wendy, twenty-five years old, mula sa bayan ng Banga. Nakuha sa mga sospek ang apat na sachets na naglalaman ng suspected shabu. Agad dinala sa Polomolok Municipal Police Station ang mga naarestong individual para sa dokumentasyon at legal proceedings.